Hello, good morning, good morning, good morning. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kaibigan. Andito na naman po ako. Magbibigay reaksyon sa pahayag ni Alan Cayetano, ay Alan ten K-yetano. <laughs> ang, ang hayop na senador na yan, demonyo yan eh. No? <laughs> Ang lakas na loob manawagan ng pag-resign kay ni ng Pangulo natin. Nauulol ang gago. Siguro sa kalulunok niya doon sa ten K na pinangako sa mga bo-, sa lahat ng mga tao sa Pilipinas. Putang ina mo, Alan. Putang ina mo. Kasuhan mo ako, tang ina mo ka. Wala akong pakialam sa'yo, gago. Dahil minura kita, putang ina mo ka, Alan Cayetano, putang ina mo ka. Ang lakas ng loob mong ma-, manawagan na pag-resign ni P B B M. Bakit hindi mo kaya unahin sarili mo, ha? Ang kapal din ng mukha mo, eh. Putang ina mo ka eh. Magkano ba binayad sa'yo ni Duterte, ni Sara Duterte sa'yo, ha? Putang ina mo. Nakakainis ka, gago ka. Ang sarap mong ano, untog sa pader, putang ina mo ka. Nakakagigil kayo. Kayong mga senador na ano, sinuwebe, putang ina nyo.